Kinakain.
Ano yung kinakain ng baboy ramo rito?
Pupling. Pupling.
Oo nga, kinutkot to. Ali, ali. Ay, ang sarap niyan. Ay, asan, asan yung bunga?
Ayun, ayun.
Ang sarap niyan. Nakatikim na ako niyan. Kinakain natin to.
Kinakain ito.
Ito, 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 sabi ko sa'yo, sarap. Parang avocado ang itsura niya. Ah, maasim-asim na matamis. Wala nang bunga. Ang sarap to.
Mayroon pa yata.
Ito masarap. Ayan, mamulot kayo. Nalalaglag lang kasi yan eh.
Oh, sila yun.
Bakas pala ng baboy ramo.
Eto.
Asaan? Ang daming bunga. Ayun oh, oo nga.
Ah, oo, hindi pa hinog yung iba.
Hindi pa hinog. Kinakain nyo rin yan?
Pag marami ng hinog.
Oo. Hanap ka, hanap ka. Dito, pulot kayo. Sige, matamis na maasim. Ano tawag nyo dyan?
Supling.
Ha?
Supling.
Pakita mo nga tol na kinakain. Ikaw mauna.
Isal vitamin.
Hmm.
Parang vitamin C. Parang vitamin na galing
Oo. Masarap yan, mamulot kayo.
Medyo maasim.
sa
Saka maano yan, masustansya. Tapos ang ganda rito, oh. May ano, may bukal. Kaya pala yung baboy ramo nagpupunta rito. Ayun, oh, may bukal.
Ano?
Oo. Ang ganda yung ganyan. Malinis yan. Kaso nga lang, kung yung baboy ramo madalas uminom dyan, eh malamang. May nakuha kayo? Na ano, bunga?
Yan nanay, vitamin.
Hindi. Nalalaglag lang hinog niyan. Ito, oh. Hindi kasi yan ano, pag nahinog, lalaglag yan. Wala kang makukuha na nasa puno.
Katuloy ah.
Masarap to. Ito, oh.
Ito.
Oh, ito. Oh.
Supling. Parang karami na pala nalaglag.
Ayan, tikman mo. Tikman mo. Sarap, matamis na maasim. Na, tikman mo. Tikman nyo. Para hindi naman kayo mag-ano. Ayan. Para hindi kayo maging ano, maano kayo sa gubat. Para avocado ang itsura niya. Tikman mo, Pat.
Nga po no.
Tikman mo.
Kaya kina pati banat po.
Oh, lahat subo mo na. Buto lang hindi.
Mm.
Tamis na maasim, no? Ayan. Alam mo na, pagdating sa prutas, alam natin yan. Pero sa kanila, kinakain din talaga. Ito, hilig to ng labuyo. Kaso walang labuyo rito, no?
Ito mayroon din to.
Ba't ang dami hindi na kinakain? Kasi dapat tutukain nila yan, eh. Ayan, oh. Nalalaglag lang po talaga siya pagka hinog na. Pag hinog na yan, lalaglag na yan.
Galing yung baboy. Galing yung baboy kami.
Iba asim, no?
Sarap po.
Hindi, masarap yan yung bagong laglag. Ay, yun, nasa puno, ayun, no? Palalaglagin pa lang. Ayun, sana eh. Akit kaya ako. Huwag na.
Ayun po, ang dami.
Hindi, ayoko umakyat. Tara, bukas na lang. <laughs> Oo nga, nilalaruan ng baboy ramo. Pagka kasi may mga bakas. Ayan, may mga ano. Ito yung ginasak nila. Tataniman ng ah, palay, ganun. Ah, ang mga katutubo po, normal po talaga. Ito is taniman na nila yan. Halimbawa, sa sunod na taon, may tumubuan, tumubo man puno, is ganyan pa rin gagawin nila. Kasi yan ang taniman nila. Kung hindi sila magtatanim, di ba, ano kakainin nila? Kaya normal na gawin nila yan. Hindi naman sila pwede magtanim sa, na sa sila maghahanap ng lugar na ano, na hindi pwedeng gasakin. Hindi naman pwedeng maliit lang yung itatanim nila. Kasi minsan lang ang palay sa isang taon. Kasi minsan lang ang ulan, kaya sinasamantala nila, kaya niluluwangan. Ayan, tataniman lahat yan. Tapos sa susunod na taon, dito pa rin. Kaya ano, hindi na nila pinakikialaman yung katabi, yung iba. Kasi syempre sila rin mahirapan pagka uminit yung lugar nila ng husto. Yung doon sa tinitira nila sa sityo, is doon eh, buma- kabayanan na kasi yun. As in parang nakatira lang, nakitira lang sila. Dito lang yata kami pupwesto. Ito yung ginasak. Tapos diyang gubat na. Malalaki na yung mga puno. <laughs> Ay, nalaglag! Ah, may humingi. May humingi. May humingi na itlog. May humingi. Di bale, okay lang yan. May nabigyan naman tayo. May natira, no? Ilan natira?
two, four, six, nine po.
Yan, pwede pa yan. Oh, yan.
Ito, may humingi pa.
Oh, hayaan mo na yan sa humingi.
Sabi siguro dun sa may tubig, kumain na kayo ng prutas ko, ay nyo namang bigay.
Oo nga, tama yan. Oh. Okay na yan.
Pirito natin.
O, pwede pa prito sa buho yan. Ay, palaga. Tara. Saan tayo pupwesto tayo? Ah, dito na. Bagay, malilim naman eh, no? Ano yung tatanim dito tay? Palay? Ah, luya. Ah, tatanim na ng luya. Ah, dito na kami pupwesto. Tapos dito tayo sa baba. Maghahunt. Diyan. Ah.
Doon ba tayo?
Dito tayo mag-overnight. Ganda. Ah, malinis na. Andito kasi may sibol. Kaya ayos. Malamig naman eh. Okay na dito.